Hello, Philippines! Dala na natin to. Ito yung makakasagot sa bumbunan ko. Di ba alam naman ng lahat na semi-kalbo na ako? <laughs> Yung tuktok ko dun, wow, parang ano na under construction. Ganon. <laughs> Nagkaroon ng, o kaya naman nagkaroon ng illegal logging. Massive illegal logging. So, kailangan na natin to. Hindi pwede kang magpilu-pilu ka pa. Baka naman may ilipad ng hangin, nakakatakot. At ayoko rin naman ng, wala akong tiyaga na maggamot-gamot ng pwede raw tumubo after 2 months, 3 months, unti-unti na siyang tutubo, lalaki. Maaaring totoo, pero ako personally is, ano, medyo mahina yung ano ko doon. Mahina yung trust ko sa mga ganun. Pwedeng mali ako, di ba? Pwedeng hindi ako dapat na ganun ang attitude dahil maraming totoo. Pero whatever, basta ayoko nun. Mainipin ako. So ito, instant. Ito, panoorin niyo. Ayan. So susubukan natin ngayon ang effectiveness ng hayop na ito. This is 5,900, kasama, hindi, kasama na, libre na pala yung ano, yung shipping. So this is, palagay na natin na 6,000 yen, and that is almost 3,000 pesos. Ayun. Pero ayon sa mga nakikita ko, ayon sa mga nababasa ko, ayon sa mga naririnig ko, effective to at maraming gumagamit all over the world. Kaya susubukan din natin, magpapakabog ba tayo? Especially kailangan ko. <laughs> So, andito tayo ngayon, pagkakasama tayo ngayon, para i-unbox to. And then later on, magpapagupit ako and ipapalagay ko na to. Eto. <laughs> Nagpanic ako. Kasi hindi ko na nakuha ng camera. Nakuha na ng camera yung pagtanggal ko nito. Ang saya pa naman. Hindi ko pala na-record. Okay, so ito na siya. Merong safety measures. Ayan. Ito yung pampaantok ko. Matulog kaya <laughs> muna tayo. <laughs> Ayan o, parang ano, parang Pringles, you just can't stop. Pringles ba yun? Okay, so ito na siya. Tada! Ayan. Ayan. Naku, may promo pa. Ayan. Kabarot lang siya sa papel. Actually, dealer lang nito yung kinuhanan ko. Ayan. Ayan.
Ganyan lang yan. So ito, at saka ito. Mukha. Okay. So yan. Ay, may instructions sa labas. Sa likod pala. Pakibasa nga. <laughs> Basahin mo. Hinahamon kita. <laughs> Kasi ako. Ano naman baga? Ano ang balak mo? Kagulo ng batang ari. Nabigyan na nga ng 20. <laughs> Nabigyan na ng 20 eh. Ito. Diyan muna kayo. Ano ito yung mga bisita, mga taga ano? Mga taga ano, Naujan. Yung bayan ng inay.
Tagalauhan.
Sila ay, ano yun? Anong lugar yun? Ah, nakalimutan ko na. Panikian. <laughs> Ayan. So, buksan na natin. Medyo napipiyong kahon. <laughs> Ayan. Baka mamaya baliktad ng effect. Sa halip na napapalagay ako ng artificial hair, bigla na lang mas dumama yung ano, artificial panot. Artificial panot. Okay. Ito. So, ito yung ano, ito mismo yung tinatatak na fiber channels. Super millionaire. Ito yung spray. Ano ba laman ng kahon? Wala na. Yun lang. <laughs> So kung naghahanap kayo ng bonggang, ano, bonggang packaging, na tipong feel mo ay wow, sulit na sulit yung 5,990 sa dating pa lang, then, hindi ito yun. Kasi ano lang siya. Parang wala lang, <laughs> basta binili mo lang ng walang ka-specializationality. <laughs> Speciality. Okay? So yun, palabas ako ngayon. Magpapagupit ako. At malalaman natin mamaya ang resulta. Oy! Sandali! <laughs> Kung wala baga din eh, ayan o. Pakita ko na sa inyo. Ayan. Ay, kung mula dito is, kung mula baga dito, ay magkakaroon ako ng parang ano, buhok yung dating. Kasi hindi nga daw halata, di ba? Parang buhok lang. So, sama kayo para makilundag kayo pag successful at makinganga kayo <laughs> pagwasing. Let's go!
Ikaw ba yung nagugupit dito? Kayo po ba? Kasi yung Willie kasi niya nahabol ko, may utang sa akin. 300 pesos. 10 years na.
Ah! 10 years na! Ngayon hindi nagbibigay sa'yo.
Oh, hindi nagbabayad.
Ay, di puntahan mo. Hindi ko alam kung saan ko yun nakita.
Eh, di nalaman ko nga ang address. Dito nga ngayon.
Hindi ko alam kung
Ay! <laughs> Naku, mahal, hindi naman.
Ilang beses na nagbalik-balik yung libo ko, wala nakita sa loob mo.
<laughs> Ganito.
Oh.
Gusto ko kasi sana ganito.
Oh.
Kaya ba?
Kaya mo ito. Ano? Tatanggalin ko to.
Okay.
Ito tatanggalin ko.
Hello po. <laughs> Hello po. Norang Nora. Dali, konting close. Closer look. Huwag itututo kay Willie, ha?
Wow. Sa kanya na lang ituto. Oo po, para makita yung
Oo, yun. Himala ba? Hindi ka ba kita ng kalbo?
Hindi na, Tito, wala na.
Shit.
umupo ka.
Effective siya. <laughs> Sinirecommend ko siya sa inyo. <laughs> Magbebenta ako niyan.
Tito, tingin nga dali, makita mo yung ano mo. Ayan, oh, ala, wala na nga.
Wala talaga wow, shit, Willie.
Ang galit. <laughs>
It's a miracle. Yeah! <laughs> Okay. So, magpapakulay ako ng hair, magiging kakulay niya. Ang problema, mas darker daw siya dito. So, pag napakulay naman ako ng hair ngayon, mag-iiba naman ang color niya doon sa ano, di ba?
Hindi pa masyadong ano tayo, oh.
Ang alin, ang paano ba?
Ito ano mo. Oh. Hindi pa pala gaano rin, oh.
Okay ba?
Tama pala.
Tito, pagbentahan mo agad si Willie. <laughs>
Bali, 140.
Oo. Parang wala na rin siya sa malayo, di ba?
Oo, wala nga. Ay, ang ganda.
Puti ang kanina talaga kalbo.
Ang galing.
Yan.
O, di ba?
Magic.
Magic. Okay? Wala na.
Oo, okay talaga, Tito. As in, wala talagang makitang ano. <laughs> Ang galing.
Di ba? Sabi ko sa inyo eh.
Hi! Gusto ko magpa-manicure doon?
Tayo dito, dun.
Pedicure. Magpapamanicure tayo ngayon. Mura lang kaya. Lubos-lubosin na natin.
<laughs>
<laughs> Kaya ko dadalawin ko makakilala ko na.
Gali ang tagungan.
<laughs> Ang ganda! Siya yung reyna ng eskinitang ito for lifetime ang kontrata. <laughs> Hindi kaya kami pa rin. Maganda pa rin man din kahit hindi nakaligo. <laughs> Ito, palengke ng Calapan. Palengke ng Calapan. Saan tayo dadaan?
Dito, dun, dun.
Pas mo na yun. Sobrang close naman. <laughs> Kaya ko ni Robato. Parang nagpakubako.
With oligofructose to help support proper growth and mental development. Nurture the gift with a new Pro.
Ah, sandali. Inday! <laughs> Naubusan ng linya. Ibili mo halo-halo. Halo-halo ang pinabili. Wala ka sosyal-sosyal. Ibili mo ako ng halo-halo sa kanto. <laughs> Chipanga. Ang sarap ng buhay sa Philippines. Kasi, diba? <laughs> Diba? Hindi na ko ito. <laughs> Ay, nako.
Ito aking mga yaya.
Diyos ko po, this is life. <laughs>
Eh,
Hala, bilisin niyo yan.
itong mga yaya ko.
Ora mismo. Pronto.